Hello mga ka-amigo Rolando. Dito naman tayo sa S M Santa Rosa. Bale ano, nakilala ko tong ano, uh, sales sales agent.
Yes po, sir.
Ang pangalan mo, sir?
Jeter po, Jeter.
Sir Jeter. So dito dito ako sa <laughs> dito ako sa kanilang ano, uh, outlet. So sa outlet nila nakilala ko yung ino-offer niya sa akin yung Honor. So ngayon yung Honor na ano pa ano, X seven
Honor ninety, sir.
Honor ninety. Ito Honor ninety mga kamigo. So trinay ko to. Bali ano kasi, mahilig kasi ako sa vlog, mahilig ako sa YouTube, mahilig ako sa live stream.
Wow.
So trinay ko talaga lahat sa sa mga apps ng ano, editor. Nag-okay siya, live streaming okay. So yun lang naman pinakakailangan ko eh. Hindi naman ako naghanap ng pinaka the best sa mga game, gaming, hindi na. So ngayon, at least si Sir ano, nag-offer sa akin. So yun, pinaliwanag naman niya sa akin. Bali ngayon, kumuha ako. Mamaya i-unbox namin. Uh, wait na lang sa unboxing. Sir.
Natin, sir.
So Honor.
Silver po. ninety.
Yan, Honor ninety. So ito yung presyo niya. Ah, hindi pala. So ito yung presyo niya na nakuha ko. twenty-four thousand nine hundred ninety. Kagandahan kasi nito, kagandahan kasi nito mga kamigo, once na i-compare natin sa iPhone, nagbablur kasi yung background niya once na nakapokus sa tao. Yun kasi yung hinahanap ko sa pagbablog. Eh, sa iPhone kasi, so very expensive kasi. Kaya naman, kaso lang nanghinayang ako sa pera. Ito na lang. Napakaganda. Honor. Ito yung presyo niya. Honor ninety.
Uh, specification po niya, yung doon sa mga mahilig mag, ano, ah, mag-games dyan, pwedeng pwede rin po to. And then, hindi lang siya sa camera, pwede rin po siya kapag halimbawa nag-iibang bansa ka, kasi pwede din sa kanya electronic SIM.
Electronic SIM.
Global, ka, global po siya, sir, ma'am.
Yan yung pinaka the best.
Ah, yes, pinaka the best yun. Bali, internal storage po niya is twelve gig RAM, may additional kang seven gig RAM, so nineteen gig RAM po overall sa RAM niya. And then five twelve na rin po yung storage, sobrang laki po niyan, matagal niyo na pong gagamitin yan.
<laughs> Galing.
And then hindi na rin tayo mabibitin if ever na mahaba ang oras natin sa pag-vlog, uh, paggamit ng phone dahil naka five thousand milliampere of battery siya. And then sobrang bilis po ng kanyang charging system, which is naka sixty-six watts na po, super charge pa. Hindi tayo magcha-charge dyan ng napakahabang oras.
Ah.
Just uh, thirty minutes lang po, sobrang bilis. Mapu-full charge agad yung phone natin.
Full charge na siya.
Hindi lang po yun sa mga mahilig mag-camera, naka two hundred megapixel na rin po siya.
Ayun.
Ultra clear camera na po. Tapos uh, pwede rin po siya sa four K resolution. Tapos stabilize po yung, yes po, four K.
Wow. four K.
And then stabilize po yung front camera niya and then back camera niya. Sobrang ganda po ng result ng camera natin if ever na gusto natin siyang gamitin kapag magbablog, mag-explore tayo or magre-reels po tayo.
Ayun.
So yun mga kaamigo, so na-explain na lahat ni Sir ano. Uh, pangalan sir?
Jeter po.
Sir Jeter. So salamat nga pala sa pag explain ng Honor, Honor ninety. So ang ganda. So see to my next vlog. So gagamitin ko to, papakita ko sa inyo kung ano talaga yung resolution niya sa pag-upload ng video. So ngayon mga kaamigo, mamaya i-unbox na namin yan. So lahat ng specification napakaganda kasi may four K siya, stabilize na video, four K video. Kung gusto mo ipo four K siya, ang ganda talaga. No, napakalupit. Ngayon ko lang na ano yung Honor ninety. Napakaganda talagang gamitin. So mamaya unbox na natin. Alright mga kaamigo, ito na. Uh, i-unbox na natin yung nakuha natin na Honor. Honor ninety, gaya sa sinabi ko sa iyo. Sa inyo, pinakita namin kanina yung mga specs, tapos uh, yung pagkukuha ko sa item. So ngayon, unbox natin. Okay. Lalapitan natin. Ito yung Honor.
Sealed phone. Color ah color silver po yung napili ni sir, which is yung may detail sa ilalim.
Naka-sealed po yan mga kaamigo ha. Yan. Silver yung nakuha natin mga kaamigo. Yan. I-unboxing natin. Yuhu! Amigo Rolando, shout out. Ito yung bagong gagamitin natin sa pamblog natin mga kaamigo. Kaysa mag-iPhone ako eh, pinipilian ko kasi. Talagang nanghihinayang lang ako sa pera.
Oo nga, no, maganda.
Ito mas maganda yung dating, napakaswabe dating. You know?
Quad curve design po. And then, ito yung detail niya.
Quad core. Yun oh.
Quad, quad curve siya.
Woohoo!
Curve ibabaw, gilid. Sobrang ganda.
Ayun. Kintab. Galing, ganda. So ngayon mga kaamigo,
Yes po, may free na siya na ano, screen protector po.
may screen protector na rin yan mga kaamigo.
Uh, bali, uh, para sa ano, hydrogel na type na po siya. Hindi po siya katulad ng iba plastic.
Okay. Ayan.
Free case na rin po siya mga madam, mga sir.
Magaling ka pala mag-vlog eh.
Pwede na to.
Vlog ka na, no? <laughs>
Pinaka head adapter po niya, naka sixty-six watts po, supercharge.
Oh, yun pala yung kulay niya oh. Kulay kulay orange.
Meron po siyang technology fast charge, so wag na po natin gagamitin yung mga normal charge po. Baka mawala yung mga supercharge natin.
Kailangan na yan lang talaga din.
Hmm.
Wala ka ibang gagamitin charger, sir. Ito lang.
Ayan yung charger natin mga kaamigo. Ito yung kasama din sa pagpa, pagbili natin. Pagpalit ba? Pagpalit. <laughs> Tapos ito yung isa nilang sinama na freebies. Ito rin bang freebies nila sa atin yon. So ayun, uh, inaayos pa ni Sir G. You know.
So ngayon, do-double check natin mga kamigo. Ayan, yan, yan.
Yung appearance po, kung may scratches or dents po,
Wala siyang scratch. Napakaganda mga kamigo.
naka-quad curve design na po yan, madam, mga sir.
Quad core design.
So type C but uh, type C na po yung uh, ano niya, port niya para sa charger po.
Type C, battery. Okay.
So no worries na kapag nagkamali tayo ng salpak, uh, baliktaran po siya.
Oh, baliktaran nga.
Pwede mo rin siyang gawing power bank if ever na gusto mo dahil naka-O T G ready na din po siya, reverse charge po siya.
Oh, power bank.
Yes po, if ever na lobat yung isang phone mo, pwede mo tong um, gawing power bank.
Ah,
Yes po.
galing.
I-charge mo dito yung isang phone mo, pwedeng pwede.
Wow, sulit talaga. Napakalupit. So, ayan mga kamigo. Chinarge natin ha.
Double check natin yung charger niya.
I-double check natin yung charger. Yan.
Naka-supercharge po siya, sir. Ganyan po kabilis mag-charge si Honor ninety.
Yan oh.
Sobrang bilis niya. Wala pa pong thirty minutes, full charge na yung phone mo.
Bilis nga. <laughs> Bilis, galing.
Dongle dito, sir, if ever na gusto mo siyang gamitan ng regular jack po ng earphone.
Dongle.
Meron siyang regular dongle, ah, regular ano po, jack.
Ah, okay. Sige.
Regular jack to ano po, ah, type C siya.
Type C.
Para siyang iPhone na din po. Pero mas maganda yung specs niya kay iPhone.
Galing, galing.
At
Double check, double check.
ganyan siya kalinaw.
Yun, oh. Yung ano nga, yung four K. Nag, yan.
Ito po sa video, punta tayong video and then punta ng settings, activate natin yung four K resolution.
four K.
Pwede, pwede po mga madam, mga sir.
Yun, oh. Oh.
Automatic, pwede siya mag uh, autofocus, meron siyang P D A F kung tawagin, face detection autofocus pag na-detect niya yung subject mo.
Mm. Yun, oh.
Ayan. Blurred yung background niya.
Galing, shout out sa lahat. Napakagaling.
Mag-YouTube ka na.
Ganda ng cellphone natin ngayon mga kamigo. Sa isa sa hinahanap ko.
Ito po is stabilization po, back camera.
Stabilization to. Paano nga yan gawin, sir?
Stabilize po.
Pag i-stabilize mo?
Uh, kung gusto mong i-stabilize po, gawin mong sixty F P S lang po.
sixty.
Opo, sixty F P S and then, opo, wag po sa thirty.
Huwag sa thirty.
And then automatic na po yon, mag-stabilize po yung likod and then stabilize din po yung harap.
Okay. Stabilize na siya. Galing, galing, galing. Good.
Galing cellphone ah.
Okay.
Ito po, ibig sabihin ng dual view video, if ever na gusto mo mag-record harap at likod, pwede natin i-capture yan.
Yun.
And then, mamimili tayo kung ano yung gusto nating mode.
Dual, dual.
Ayan. Click lang natin yung mode niya and then para lang naka-video call, pwede pwede din po.
Yun, oh.
And then, namumove mo din dito yung pinaka uh, maliit na icon.
Nga ano. Galing.
Solid yan. And then, kung gusto mo, yung dalawang likod, i-video natin. Yung isa is naka-zoom, yung isa is naka-normal.
<laughs> Ayos no, ang galing ah.
Yes po.
Pwede siya na-adjust doon.
Pwede, pwede po.
Galing.
Ito po yung front and back.
Dapat yan sa'yo, Be, kasi vlogger ka eh.
So yun po, sa dual view video, video, photo, and then hindi mawawala po yung night mode. If ever na gusto mo mag-picture, mag-video, night mode po, ito po yung gagamitin natin.
Night mode.
Ah, yes po, ang kagandahan din po kasi kapag naka-night mode tayo, meron siyang tinatawag na multi-pixel, combined pixel po, which is kino-compress niya yung pixel para po hindi pixelated pagdating sa gabi magpipicture tayo.
Yun, galing.
Ang lahat, if ever na gusto mo ng effect, binablurred niya po yung background, subject mo, oh yes, para malesen po yung mga photo bomber ba.
Yan, yung binablurred yung background. Yan yung hinahanap ko. Yun oh, binab binablurred niya.
Uh, blurred po yung background. And then naka-focus po times one mo lang and then times two.
Galing.
And then may beautification, pwede mo na ma-off, pwede mo namang i-on.
Mm.
Ito po yung uh, pagbobokeh mo, pwede nyo din pong uh, i-adjust kung gusto mong strong or gusto mo i-slight lang po.
Yun, galing.
Marami po siyang option, sir, ma'am, kaya maganda po yung phone natin.
Yun.
Okay na tayo sa camera, sir. Mga added features pa sa camera.
Mm, yung more.
Yung story, solo cut mode, okay.
Yun, ang dami. Okay.
So marami pa tayong pag-aaralan, marami pa tayong makikita once na nag-avail kayo ng Honor ninety. May enjoy nyo po yung Honor ninety if ever na gustong gusto nyo pong mag mga kalikot sa camera. And then at the same time, kung mga gamer din po tayo, naka Qualcomm Snapdragon na din po siya.
Yun. Sa mga gamer din, ma- napakabilis din daw dyan.
Sobrang solid kasi meron po siyang cooling system sa likod, which is the ultra huge vapor chamber po.
Okay.
Siya po yung nag, uh, ano dito, uh, nagpapalamig sa battery natin if ever na naglalaro tayo.
Good. Ayan, mga kaamigo, nakabili na tayo. Oh, yun yung cellphone natin.
Ah, ilalagay natin.
twenty-four thousand nine hundred ninety.
Click to start.
Hello mga kaamigo, sa mga nagbabalak na kukuha ng cellphone, ito na ang pinakamagandang cellphone ngayon, ngayong taon na to. So mga kaamigo, ito yung Honor ninety.
Honor ninety.
Alright, so kasama ko si Sir Jeter.
Jetter.
So salamat sa Sir sa pag-assist namin. Then subscribe na lang kayo sa aming, uh, sa aking YouTube ha. Kung sino yung mga hindi pa dikit sa akin, Amigo Rolando. Salamat. So dito tayo sa S M Santa Rosa. Thank you.
Thank you po.
Meron akong bagong phone. Ganda oh. Bye-bye. Thank you, sir. Shout out mo yung mga kaibigan mo, sir.
Thank you po. Shout out po sa la lahat ng mga ano ko dyan, mga taga Malaban, Biñan, Laguna. Shout out po sa inyong lahat. Uh, maraming salamat.
Yun.
Support ko po yung uh, YouTube channel ng aking kaibigan dito na nag-avail ng cellphone.
Amigo Rolando, yes.
Amigo Rolando. Shout out po sa misis ko, uh, si Charmaine Velez po. Sa mga kapatid ko, uh, sa mga kapatid ko dyan, si Jezreel, si Jovel, si Jester, si Ellen Joy po, tatay ko, si Jose.
<laughs>
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Okay, thank you.
Sa mga anak ko po nga pala, si, ah, si Jiro, si Jetro, at si uh, Satoya.
Salamat!
Maraming salamat po sa inyo.
Alright. Okay, thank you.
Ah, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang aking pinaka, ano, ah, masugid na client dito, si Boss Amigo
Amigo Rolando. Amigo Rolando. Thank you mga ka-amigo.
Rolando.
Salamat.
Thank you po, thank you.
I-premiere ko to. Thank you, thank you po. Mwah.